So, ito pala yung patatas na itatanim ko. Ayan. So, yan yung mga may sprout na. Ayan. So, yan yung itatanim natin. And may nakita akong ekstrang balde sa bodega. So, hindi na ginagamit to. Kaya, naisip ko, gamitin ko na lang or dito ko na lang itanim yung aking patatas this year. So, kailangan lang natin butasan para mayroong drainan ng tubig. So, ito na yung ating balde. And ayan, binutasan ko na sila. So, pwede na natin lagyan ng lupa. So, ito na yung aking potting mix. So, maglalagay na tayo ng lupa sa ating balde. Pero, lalagyan muna natin ng eggshell. So, ito ay naipon ko since last year. Dinurog ko lang. So, lagyan pa natin ng maraming lupa. Yan. So, hindi ko siya pinuno or dinamihang masyado. Hiwain lang natin. So, hindi na natin kailangan ibabad sa tubig to. Pwede nang direkta itanim. So, mas marami, mas marami ang tutubo. So, papesto lang natin sila ng ganyan. Yan. Tsaka tatabunan natin sila.
Ayusin lang natin. So, hindi natin pupunuin agad yung balde. So, pag tumubo na sila, tsaka natin dadagdagan yung lupa hanggang sa mapuno yung ating balde. After couple weeks, ayan, ganyan na siya katangkad. So, medyo kulang na siya sa lupa. Dadagdagan natin ng lupa. So, once na matuyo na yung dahon, ready to harvest na yan. Ang liliit. Pwede pang i-compost to. There's a big one. Oh! So, ito yung sa unang container. And ito pa yung isa. Ito yung susunod natin. Okay, second bucket. Mag-gloves tayo dahil may... Oh, it's the first one. Cutie!
Mamaya.
Oh.
Cute. Kailangan ko lang ng malaking balde. Yung mas malaki. Mas marami. Ay, pang compost to. There's more.